Kapag nagbakasyon ka sa Pinas, hindi mawawala ito.
Tingnan natin, check the room tayo. Kung maganda siya.
Samahan niyo po kami, ang buhay namin sa Japan. This is Akira, and this is Irie, and this is Mami Lita. And this is me, MacolitzVlog. Let's go! Hi guys, mapagpalang araw sa inyo. Katatapos nga lang Pasko at meron na naman tayong lakad. Ayaw talaga tayong tigilan ito. Going to Marilao nga pala tayo kahit pagod yung katawang lupa.
Lasing ha? Nagpapasyal dito tayo sa Marilao, sa bayan ng Tita B. Sa lugar. Irie, ito, di pa, wala pa sa mood. Karga-karga pa natin.
Nandito nga pala tayo sa bahay ng tita ni Mami Lita. Pahinga nga lang konti at aalis ulit tayo.
Going to Meycauayan tayo guys at magsiswimming tayo kasama si Tita B, kasama rin si Nanay, syempre lahat tayo. Kaso hindi na nakasama si Pipoy Kolokoy dahil may lakad yata.
At sa mga oras na ito ay bumabiyahe nga tayo papuntang Meycauayan, Bulacan. Pupunta nga pala tayo sa kilalang resort doon.
Nandito na nga tayo sa ating pupuntahan at pababa na tayo. Sobrang init ng Bani Booking the Warlord. Nasunog tayo dito sa likod guys. Pawis na pawis. Yan guys, so kitang-kita nyo ba yan? Grabe, Philippines. So yan guys, ito yung pangalan ng pagsiswimingan natin. Entrance, semi-private. Pero may room din yata to. So yan yung mga price guys. Kita nyo naman. Time check tayo, 1:35 PM. At nakipag-usap pa si Tita B natin kung anong mga kalakaran na mangyayari dun sa loob guys. Yung parking area nga pala guys, nandun sa kabilang side. Yung kabilang side naman yung entrance. So magkahiwalay sila guys. Kasi ay siyang naiihi daw na si CR. Hindi ko alam kung saan ko nang papahihin dahil hindi pa kami nakakapasok sa loob. Papasok na nga tayo guys sa mga oras na ito at check lang tayo. Yon, matatanaw na natin yung resort sa loob guys. Okay, kahit 26 guys, kahit katatapos na ng Pasko, maraming tao.
Hindi naman ganong kamahalan dito guys, kaso maikli nga lang yung oras. Siya nga pala, kumuha nga pala ng room si Tita B, yung tita ni Mami Lita, para makahiga yung mga bata.
Tuwang-tuwa naman si Irie guys at si Ate Akira natin dahil makapag-swimming sila sa Philippines. Karamihan guys, puro pambata lang naman. Friendly swimming pool kasi walang malalim. Si Booking the Warlord natin. May hangover pa yan guys ha. <laughs> <laughs> Masakit-sakit pa rin yung ulo natin kaya tamang gutom tayo. Hindi tayo masyadong ginaganaang mag-alak ngayon dahil durog, durog na yung atay natin. At ito nga pala yung room na nakuha natin. Medyo may kagandahan. Tingnan natin, check the room tayo. Kung maganda siya. Yan guys. Double deck. Hindi naman tayo magtatagal dito. Kumbaga kumuha lang ng room para may mahigaan yung mga bata, sila nanay. Tingnan natin yung CR guys. Oh, maganda rin yung CR guys ah. Okay. Nakita ka na sa vlog te. Yan, si Ate Arian. At dito sa labas may table. May electric fan. May aircon sa loob guys. Excited na ang bebe Ai Chang ah. Swimming na ah. Meron tayong konting inihaw dito. Ay, yellow pin, tapos bangus. At si Ai Chang guys, tsaka si Ate Akira, naliligo na sila dito guys. Oh. Medyo maganda rin guys. Oh. Located dito sa Meycauayan, Bulacan. Yan. Ai Chang! Kita nyo guys, pambata. So mamaya matatapos na yung mga time ng mga naliligo dyan. So kami kasi 2 PM hanggang alas 10 ng gabi. Yung iba, mga pauwi na. Bukod dun sa nililiguan nila Ai Chang, meron din dito sa kabila. Ito malalim na yun, pero ayaw, hindi tayo pwedeng maligo dyan dahil takot tayo sa malalim. Nandun yung pwesto natin, so malapit din tayo sa pool. Hindi pa tayo kumakain dahil wala pa nga tayong lutong ulam at nagpabili pa ng lechon, manok. Sarap. After ng magbabad sa alak, dito maligo naman tayo. Yan o, tamang paypay lang oh. Kaya pakita kita para makita ka ni Uncle Ruel. <laughs>
Sinubukan ko na isawsaw yung paa ko pero hindi talaga gumagana yung katawang lupa natin guys. 26 kasi ngayon guys, katatapos lang ng Pasko, may hangover pa nga tayo, buti pa nga si Bunso ay masaya. Pagod pa kasi yung katawang lupa natin. Siya nga pala guys, may private pool din dito. Hindi naman kasi tayo magtatagal kaya hindi na umarkila ng private pool kahit sa public pool na lang.
Sige, saan yung sugat? Basahin mo, mawala na yan. Ayan, nagdudugo na oh. Oh.
Tapos na nga kami kumain sa mga oras ito at umiinom na nga pero parang ayaw pa rin ng atay ko guys. Bawal nga pala magpasok ng alak guys pero diskartehan natin na may pasok ito.
Gumagabi nga na pala guys. So time check tayo mga ano na guys eh. 9. So <laughs> Galing ah. Pauwi na rin kami, magpipicture na lang konti sa may pool, tapos uwi na. Hindi pa natin alam yung mga susunod na mangyayari. Di ba, Ay Chang?
Opo.
<laughs> Ang galing ah. So, dito tayo sa pool guys at maliligo na yung mga babae. Tapos after nito ay uwi na tayo. Picture-picture lang din. Tita Be, malamig ba? Malamig?
Sobrang sarap!
Yun! <laughs> Shoutout, mag-shoutout ka te.
Shout out sa inyong lahat ah.
Eh, Uncle Ruel, Daddy.
Kuya, sana nandito ka.
<laughs> Yun!
Ilibet pag nagkita tayo.
<laughs> Tayo dyan. <laughs> Tamang ligo na si Mami Lita guys. At ano rin si Ate Len. Kaya lamig na kasi tayo guys. Kaya tingin-tingin na lang muna tayo sa paligid. <laughs> Lipat daw tayo dito sa kabila guys. Kasi dito sa pambata na to, 3 feet is malamig. Dito medyo, sabi nila mainit daw. Pero ngayon na tinesting ko is hindi naman. Yan. Video nga yan, video. Ayan o.
Pag-asa namin. Hello! Hi, Kuya! Kuya Ruel.
Tiis ganda nga pala sila kahit malamig ay nagkakasiyahan pa rin. Siyempre happy rin tayo guys. Dahil nakapag-swimming ulit tayo dito sa Pilipinas kahit simple lang. Si Tita Be nga pala nagsit ito, tita ni Mami Lita.
Yan guys, makikita niyo yung buong pool, ganyan kalaki. Sama yung building na yan. May slide pero hindi gumagana. Ah, gumagana rin. Akit ka lang sa taas. Gumagana pa siya guys. May nag-slide pala. Okay. O, sige. Pauwi na pala kami guys at nakabanlaw na tayo. Nakabanlaw na rin yung lahat. No, nalinis na rin natin. Nalinis na nila yung ibang kalat. At marami pa rin tao sa mga oras ito guys. Yung mga nagpapatugtog. Ayan si Aichang at nauna na naayos yan.
Forward na nga tayo guys, pauwi na nga tayo sa mga oras na ito. 9:30 PM pasado na nga at kahit pagod okay lang. Basta masaya ang mga bata at masaya tayo. After nito guys ay forward na nga tayo dito sa bahay. Dito na natin itutuloy yung kwentuhan at kasiyahan. At after nga ng kasiyahan, syempre napagod na ang lahat. Kaya dito na kami matutulog sa bahay ni Tita B, tita ni Mami Lita. Kaya so paano, aasahan ko kayong manood sa mga next vlog ko at sa mga next pasyal namin dito sa Pilipinas. Minsan lang ito mangyari. Susunod na sa Japan naman tayo. Kaya see you next vlog. Bye!